So hi guys. So Team K ulit. <laughs> So eto, lakad-lakad lang tayo dito guys sa park. Lakad-lakad muna at uh, maganda yung weather. Dami naglalaro ng mga bata. Oh. <laughs> So lakad-lakad muna guys. Habang maganda weather. At uh, next ano, next uh, two days mag-snow na naman. <laughs> So kailangan natin mag-exercise lagi guys. Gawa ng ano, gawa ng uh, kapag malamig, lagi nasa loob lang ng bahay, walang magawa kundi manood ng T V, puro cellphone. Ay, yan ang isa sa mga ayaw ko dito. So dati, gustong gusto ko yung snow, pero ngayon, wala, sinusuka ko na. <laughs> pero, pero eh, syempre, iba-iba yung tao. May mga tao na gusto nila yung snow, may mga tao na ayaw nila yung snow, diba? Nung una, syempre, gusto natin, pero nung tumagal, ayaw na natin. So, ang pag-usapan natin ngayon guys, yung ano, ah, uh, napapanahon na siguro pag-usapan yung ano, yung, yung uh, tawag dito, kung bakit maraming umuwi, umaalis na ng Canada. So, para sa, sa tingin ko lang ha, sa observation ko lang, sa mga, sa mga ano ko rin, mga nakikita, naririnig, kung bakit nga ba maraming umaalis na ng Canada. So, maganda yung Canada guys. Sabi ko nga nung nakaraan, kung worth it pa ba ang Canada, sa, sa based on experience ko, worth it pa rin. Diba? Worth it pa rin kasi nandito na ako. Pero kung bago ka nga, napupunta ka rito, pag-isipan mo mabuti. Kasi kung may pera ka naman sa Pilipinas, huwag ka na pumunta rito, di ba? Pero kung, dito, bago, kung uh, nandito ka na, so worth it pa rin. Worth it pa rin talaga ang Canada. Kasi dito, yung sahod mo sa isang araw, di ba? Halimbawa, nag-racket ka lang, nag-part-time ka lang, yung sahod mo nun guys, pang ano na yon, pwede mo nang i-consume yun for one week na pagkain mo. Di ba? So yun ang maganda rito. One week na ano, one week na isang araw na trabaho, may pagkain ka na ng isang linggo. Di ba? Kaya para sa akin, worth it pa rin. Pero ang sabi ko nga kanina, pag-usapan natin, bakit nga ba uh, maraming umaalis na ng Canada? So, nandito rin yun guys. So maraming umaalis na ng Canada kasi nga dahil sa inflation. Kasi grabe ang inflation talaga guys. Hindi lang talaga sa Pilipinas. In buong mundo yan guys. Hindi lang Pilipinas. Yung gas ngayon dito guys, dati nabutan ko pa ninety-eight cents. Ngayon one point ano na, one point kakagas ko lang kahapon, one point six seven.
Per liter. So isip, imagine nyo guys, convert nyo yan. Diba? Kung sa Pilipinas, sixty or seventy. Ay hindi. Ewan ko, di ko alam kung magkano, <laughs> hindi ko alam, pasensya, di ko alam kung magkano yung mga gasolinahan ngayon dyan eh. Pero dito, one point six seven na guys. So parang pumapatak na siya na ano, na pumapatak na siya na sixty-five, sixty-five per liter, sixty-five to seventy per liter. So depende yun, yung, yung sixty ano yun, yung, yung one point six seven na yun guys, yung pinaka ano yun, yung pinaka mura yun na ano, na gas, yung regular lang yun. So ganun na yung price ngayon dito guys. So sa gasolina lang mahal na. So yung car namin may insurance yun, 'di ba? So every year tumataas yun, hindi mo mababa yun. Kasi nga dahil sa inflation. Pati yun tumaas din. Isa, tapos yung milk guys, yung one liter na milk, dati four dollars lang yun. Ngayon six dollars na yun. So two years ago lang yun guys ha. two years ago four dollars lang. Tapos ngayon six dollars na siya. So ganun, ganun, ganun. Tapos yung mga renta ngayon, yung renta ng bahay, dati yung kwarto makakakuha ka ng four hundred na room. Ngayon, yung kwarto ngayon guys, ano na? Makakaswerte ka kung makakuha ka ng five hundred fifty. Pero yung labanan ngayon ng ano, ng room for rent dito sa Calgary, dito lang sa Calgary yun ha, eight hundred na. So isipin niyo yung guys, eight hundred na. eight hundred dollars, magkano yun? Pag convert mo yun. 'Di ba? Kwarto lang yun ha, hindi yun ano, hindi yun buong bahay. So isipin mo yung, isipin mo kwarto lang, nasa ano na, nasa or nasa thirty thousand na. 'Di ba? thirty thousand lang, kwarto lang yun. O isipin mo, syempre kakain ka rin. Kakain ka rin, 'di ba? So ganun, ganun na nangyari guys, ganun kataas yung inflation. Sobrang taas ng inflation, hindi lang hindi lang uh, dyan sa atin sa Pilipinas, pati rito sa Canada at sa buong mundo yun guys. Hindi lang dito yun. So kaya isa isa yun sa mga dahilan kung bakit nagsisipag-alisan yung mga tao dito sa ano, sa Canada. Yung mga Indian, daming umaalis na mga Indian kasi nga uh, sa inflation. Tapos yung trabaho, yung trabaho. So mahirap na ngayon yung trabaho dito guys, hindi nga kaya ng dati. Yes, meron ka pa rin makukuha pero hindi na hindi na ganun karami. Kasi mas marami na yata ngayon yung ano guys eh, yung walang trabaho. Kasi nga yung mga walang trabaho na yun guys, yung gusto kasi nila yung magandang trabaho din. Hindi naman ayaw nila yung yung mga regular trabaho, regular na trabaho like sa Tim Hortons, sa McDonald's, ayaw nila ng mga ganon. Gusto nila yung uh, mas magandang trabaho. Kasi kung mas magandang trabaho, mas maganda nga naman ang kita, di ba? So, kaya ganon. Kaya, kaya yung ano, yung iba, hindi pinapasok yung mga mas maba, ma, ma, mabababang trabaho kasi nga ayaw nila, kasi nga gusto nila mas malaking sahod, di ba? Kahit sino naman, di ba? Sino ba naman ang ayaw ng mas malaking sahod? Di ba? Kaya kaya yun, dahil doon nangyayari, mas lalong ano, mas lalong uh, maraming walang trabaho. Ayaw nila munang pumasok sa kahit mababa yung sahod, at least may trabaho. Di ba? Kaya lang, eh, may choice nila yon, di ba? Iba-iba yung tao eh. Iba-iba yung tao eh. Kung choice nila yon, di maging happy na lang tayo para sa kanila, di ba? <laughs> Choice nila yun eh. Wala tayong magagawa doon. Di ba? So yun. So inflation. Tapos yung uh, cost of living. Ang cost of living dito guys, di ba? Kasi nga sa inflation, doon na pumapasok yung cost of living natin eh. Di ba? Kasi mahal na rin talaga guys eh. As in talaga nagmahalan. Yung insurance na nga ng kotse ko nagmahal eh. Di ba? Sabi ko nga kanina, yung gas nagmahal. Yung pangbilihin nagmahal. Lahat talaga nagmahal. Sa atin, sa Pilipinas, nagmahal din naman. Kaya lang, ang problema kasi, uh, kahit nag nagmahal nga yung ano, nagmahal yung mga bilihin, pero yung sahod, di tumaas. Di ba? Yun ang problema eh. Kahit dito din naman, kahit dito din naman, yung uh, sahod, tumaas ng konti, pero hindi ganun kataas. Kasi, kasi isipin mo, yung sa akin, yung sahod ko, after a year, tumaas ako one year ng one dollar lang. So normal yun sa company namin na yearly nagtataas sila ng one dollar. Pero parang ano eh, parang kulang pa rin sa, sa ano sa taas ng inflation ngayon eh, kulang pa rin siya sa tinaas ng sahod namin. Hindi siya ano, parang parang kulang pa rin, as in parang kulang pa rin. Kaya ayun, napapaisip na rin tuloy kami na ano, na umuwi muna ng Pilipinas dahil sa mga nangyayari ngayon dito. Kasi talagang ano guys, talagang uh, iba na ngayon, iba na ngayon dito sa Canada, hindi kagaya nung dati. So nung dati, nung ten years ago, eh, baka mamaya mas maganda pa nung more than ten years ago, fifteen, twenty years ago, mas maganda pa nun. Pero ang sa akin lang, based sa experience ko lang, ten years ago, pagpasok ko rito, yung fifty dollars na ano na na bibili mo sa Walmart, ang dami nang mabibili nun. As in, ang dami na. Ngayon, yung fifty dollars mo na bibili mo sa Walmart, baka ilang items na lang yun. Baka let's say, depende rin syempre sa ano, ha? Depende rin syempre sa sa bibili mo kung magkano yung halaga. 'Di ba? Pero kung like for example na mga basic na necessity lang sa kitchen, siguro mga sampung items lang yon pag pagbibilin mo sa ano, sa sa Walmart sa ngayong panahon. Pero nung mga ten years ago, five years ago, maganda pa nun. Yung fifty dollars mo, Pwede na yun pang isang linggo. Ganun. Isang linggo na pagkain nyo na mag, uh, magkaanak. Ngayon, hindi na siya ganun ka, ano, kalaki yung halaga ng fifty dollars. Hindi kagaya nung time dati na yung fifty dollars, malaki talaga yung halaga. Kaya, yun ang reason maraming umaalis na ng Canada. Ano, siguro sa, sa tingin ko ah, sa tingin ko hindi ko naman gine-general, di ba? Based sa opinion ko lang, based sa mga nakikita ko lang, parang ganun ang nangyayari kasi nga dahil sa trabaho, wala nang trabaho, wala nang magandang trabaho. Marami kasing uh, marami kasing naglalabanan sa magandang trabaho, di ba? Maraming competition. Kasi hindi ka lang naman yung ano eh, naghahangad, naghahangad ng magandang sahod, hindi ka lang naman ang naghahangad ng magandang uh, trabaho, di ba? Marami tayong naghahangad ng magandang trabaho. Kaya ganun. Hindi basta-basta. So, kasi yung iba din naman na mga pupunta rito, may kaya naman sa kanila, sa lugar nila. So, mas pinipili nila ng umuwi na lang ng ano, sa lugar nila, sa bansa nila kasi nga mas oh, ano naman, may pagkakitaan naman sila doon, di ba? Uh, kagaya nga namin, sabi ko nga kanina, naiisip din namin na umuwi na lang muna ng Pilipinas. Pero, yung plan is parang family ko muna. So, family muna namin. Kasi ayoko kasi ano, ayaw kasi namin biglain na sabay kami agad-agad pupunta na ng Pilipinas. Kasi parang walang magsusuporta eh. Diba? Kailangan namin may mag-support kasi hindi naman yung trabaho ko kailangan talagang physical eh, na nandito ako eh. Kasi gagawin ko yung trabaho ko, hindi pwedeng hindi pwedeng uh, for example, sa, sa computer lang ako, I T ako, 'di ba? Pwedeng programmer ako, pwedeng pwedeng kahit saan ako sa Pilipinas, 'di ba? Kahit saan bansa ako, pwede ko magtrabaho, 'di ba? Kasi through computer lang eh. Sa akin kasi hindi ganoon. Eh 'di ba, driver ako ng truck. So kailangan nandito talaga ako physically. So hindi naman pwedeng umalis din ako, sabay-sabay kaming umuwi para lang ano, para lang uh, sa ano namin, sa para lang o dahil lang gusto namin. Hindi ganon. So plan ka, inaano kasi namin na umuwi guys ng Pilipinas. Uwi kami ng Pilipinas na. Kaya lang, yun nga, hindi pwedeng kaming lahat. So family ko muna, so may iwan ako dito. So may iwan ako dito kasi kailangan kong magtrabaho pa rin. Kasi nga, walang magsusupport. Di ba? Walang magsusupport sa family ko kung pati ako uuwi. Wala kaming, wala mang kaming pagkakitaan sa Pilipinas eh. Wala namang kaming negosyo. Di ba? Wala namang ano, di ba?
Kaya ayun. Pero sila ano, sila misis ko, mga anak ko, uwi sila. Magba doon muna sila sa Pilipinas. Uh, I think bakasyon din, bakasyon din, tapos makasama yung mga pinsan nila, mga kasi nila, mga nanay, ano, lola, lola nila, lola, lolo. So yun. So yun ang plano namin guys. Para maka ano muna nila, makapiling din nila yung mga lolo't lola nila. 'Di ba? Kasi nga gusto namin maka ano din, makaipon para para sa future nila, para sa future ng mga bata, di ba? Kasi yun naman talagang gusto natin, pumunta tayo dito para sa family natin, para makaipon tayo. Kaya lang dahil nga dito sa inflation na to, hindi ganun agad-agad nakakaipon eh. Mahirap mag-ipon eh. So, ang plano namin, uwi sila. Tapos ako nandito, trabaho, trabaho, ipon, ipon, di ba? Lahat ng ano ko, hindi na ganun kalaki yung expenses ko. Bababa ng konti, di ba? Kaya, kaya ayun. Then hopefully, after mag-okay lahat, di we'll see, we'll see from there. So may mga plano kami pero hindi naman natin alam kung mangyayari yon, di ba? Kasi si God pa rin ang nakakaalam ng mga mangyayari sa buhay natin. Pero sabi nga, nakaplano na lahat ng mang- mangyayari sa atin, plinano na ni God yun, di ba? Inaano lang natin, ginagawa lang natin or hindi natin ginagawa, hindi natin alam kung tama ba ang ginagawa natin, nakaplano ba talaga to? Pero we'll see na lang. <laughs> So, yun muna guys, yun muna yung ano, yun muna yung mga pangyayari ngayon dito sa buhay namin. Na dito sa Canada, ito ang pangyayari sa buhay namin dito. Na dahil nga sa inflation is mag, magkakawatak-watak kaming pamilya. <laughs> Hindi naman na hindi naman na magkakawatak-watak na maghihiwalay. Maghihiwalay lang in a sense na nandito ako sa Canada tapos nandun sila sa Pilipinas dahil nga sa trabaho. So dahil lang doon. At dahil nga sa inflation na nangyayari ngayon, hindi agad makaipon, kaya hindi agad magawa yung mga plano na gustong gawin sana. Kaya kailangan muna magtiis. Kailangan muna mag-sacrifice ni Daddy, Daddy Mike. <laughs> Daddy Mike, magsakripisyo muna ng saglit. Kasi ano lang naman, ang plano ko kasi, ang plano kasi namin, di ba, nandun na sila sa Pilipinas, uwi-uwi pa rin naman ako eh. Like, every, every one year, uwi pa rin ako ng Pilipinas para makasama ko yung mga bata. So, saglit lang naman yon. Hindi naman ganun kadali katagal yun eh. Ano lang, uh, para sa, para sa kanila din naman to eh.
Habang maliit pa sila. So nakasama ko naman ng mga bata ng one to five years old si kuya, one to four yung isa. Kaya lang isa bata pa. So hopefully, pag by the time na nagkaroon na ng isip yung bunso ko is maging ka-close ko pa rin. Yun lang ang malungkot guys. Uh, yung i-, yung, uh, mangyayari, yung magkakawata, maaalis nga sila, hindi ko sila makakapiling. Yun lang ang malungkot na part doon. Pero yun nga, kailangan magsakripisyo. Kasi nga, para din naman sa kanila, sa kinabukasan nila to. Para sa kinabukasan nila to guys. Kaya gagawin namin. Kahit mahirap, gagawin namin. Kasi kailangan talaga guys eh. Parang ano ulit, parang O F W ako ulit, na yung family ko nasa Pilipinas. Parang, di ba yung mga umaalis na mga O F W, di ba? Iniiwan nila yung family nila sa Pilipinas, tapos pumupunta sila sa ibang lugar. So parang ganun din ang mangyayari sa amin. <laughs> So ang maganda lang dun sa amin guys, kasi di ba ano kami, uh, Canadian citizen na kami. Tapos nagpa-dual. So pwede kami mag-stay sa Pilipinas ng matagal. Ang family ko pwede mag-stay ng matagal sa Pilipinas. Tapos, uh, kung ato, ano man, kung gustong bumalik ng Canada, makakabalik at makakabalik ng Canada. 'Di ba? So, kwento ko sa inyo guys yung mga plano namin ng pakunti-kunti sa next vlog namin. So, ang decision lang namin ngayon is ano, is uwi ng Pilipinas yung family, gawa ng ano, gawa ng mataas na talaga ang mga bilihin dito guys. Lahat mataas na. So, gusto namin mara, gusto namin makaki-, makita, parang trial lang ba kung mas okay ba sa Pilipinas or dito sa Canada. Para sa mga bata, hindi para sa amin, para sa mga bata. Kasi kami matanda na kami, paano na kami, patapos na kami. Kailangan lang namin yung mga bata ma-experience din nila yung buhay sa Pilipinas. Kasi kung nandito lang sila lagi, hindi nila ma-experience sa Pilipinas. So, isa pa sa desisyon namin yon kung bakit uuwi sa Pilipinas yung mga bata para ma-experience nila yung Pilipinas. Diba? So dahil nga sa mga nangyayaring inflation ngayon, tumataas lahat ng ano, doon namin nare-realize yung mga mga to. Pumapasok sa mga isipan namin lahat ng mga to na paano yung mga bata, kasi makabili pa ba sila ng mga bahay dito pag ano nila, di ba? Alam mo yun? Kaya kailangan gawin talaga to guys. Kailangan mag-invest, mag-invest, mag-invest. Kaya lang hindi makapag-invest gawa ng yung mga bata, yung presyo nga, yung ano nga dito, yung mang, yung inflation nga ngayon. Kaya sobrang nahihirapan din kami. Kaya kasi nga, di ba, ako lang may trabaho sa ano namin, sa family.
Kaya, ayun, tiis na lang muna guys. So, yun na muna. Yun muna. So, nakwento ko lang sa inyo kung bakit maraming umuwi ng Pilipinas. Tapos yun, na, nakwento ko na rin na plano rin namin na nakapagdesisyon na kami na umuwi ng Pilipinas muna yung family. Na ako muna dito. Then, kwento ko sa inyo yung mga plano pa namin na iba guys. So, for now, yun muna. So, kung may katanungan kayo, message nyo lang kami. So, salamat. Team K. Bye!